Guys, may gabi tayo ngayon. Ayan. Tanim natin gabi guys. Tatanggalin natin kasi gulayan natin. Ayan. Gulayan natin guys. Linisan na natin yung ating gabi. At iano natin sa araw guys. Ibibilad. Kailangan muna siyang ibilad sa araw. Ayan. Para maging maano siya guys. Mawala yung katas niya guys. Ayan. Yan ang purpose para ibilad sa araw. Yung katas niya. Ayan.
Ito na nga guys, kasi binilad natin yung ating gabi. Ayan. Isang araw natin siyang binilad guys. Ito na yung resulta niya guys. Yung purpose pala guys sa pagbilad, para maano siya guys, hindi siya mangati, para matanggal yung katas niya. Ayan. Yan ang purpose para ibilad guys, at saka para masarap siya, hindi siya matubig. Ayan. Syempre, kailangan muna natin tanggalin yung kanyang balat guys. Ayan, nililinisan natin yung ating gabi guys. Hindi ka pala pwede dito mag ano guys, yung kamot ng kamot. Kasi once na magkamot ka na magkamot, gamitin mo yung kamay mo sa pinanahawak mo ng gabi, mangangati ka guys. Kailangan hindi ka kamot ng kamot dito. Kasi kakalat yung katas niya guys. Yung nagpapakati sa kanya guys, yung katas ng gabi. Ayan. Bawal kang kumamot ng kamot guys ha. Kasi yung katas niya, yan ang nagpapakati. Kailangan hindi ka humawak sa braso mo, ganun. Yan ang purpose guys. Ayan. Kailangan maano ka lang guys. Huwag mong kakalimutan kasi mangangati ka. Ayan. Lilinisan natin syempre para masarap yung ating gabi. Kailangan linisan, tanggalan yung kanyang balat guys. Ayan. Masarap pala ito guys. Ginataan yung gabi guys. Ayan. Syempre, nasa sa inyo din kung lalagyan nyo ng bagoong or alamang or daing. Nasa sa inyo guys kung lalagyan nyo ng daing. Ayan na nga guys, tapos na tayong maglinis. Ayan, ito na yung resulta yun ng ating lininis guys. Syempre, kailangan natin tong guys, yung tama lang yung laki niya. Ayan, ito yung hiniwa na natin guys. Ayan. Syempre, hindi malalaki yung hiwa natin. Yung tama lang guys. Ayan.
Hindi na tayo gumamit ng sangkalan, pwede rin kamayin nyo lang. Ayan. Ito yung balat niya guys. Yung ano niya guys, hindi na natin isasama yung kanyang dahon. Bali, ibahin lang natin yung luto ng dahon guys. Hindi na natin isasama kasi gabi na, ano oras na din magtatagal yung gulay natin. At syempre, ito na yung gata natin guys. Isang ano lang to guys, isang nyog, pero malaki siya. Kunti lang naman yung gulay natin. Ayan, yan ang hindi mawawala sa gulay natin, yung luya. Bago tayo maglagay ng gabi sa ating kawali, syempre ilalag- lalagyan muna natin ng luya sa ilalim. Yun ang pangilalim niya guys, para pag kumulo siya, yung aroma niya ma, uh, ano, malalasap sa ating gabi. Kailangan ng luya. Siya yung nagpapabango sa ating gulay guys. Ayan. Lagay na natin yung ating gulay sa ating kawali. Nilagyan ko siya ng dahon guys, yung isang piraso lang. Bale, hiniwa-hiwa lang natin yung ating dahon guys. Hindi natin dinamihan kasi magtatagal yung gulay natin. Mas iba kasi yung luto ng dahon guys. Mas matagal siyang lutuin kasi dahon siya. Kailangan, kailangan siyang ano, lagain ng pagluto guys. Ayan. At syempre, lalagyan natin ng asin. Asin yung ilalagay natin sa ibabaw guys. Kailangan natin lagyan ng asin. Ayan. Yan lang ang nilalagay ko guys. Asin sa ibabaw. Para pag once na kumulo siya, absorb na siya. Ayan, maggagata na tayo. Ang unang gata natin guys, ayan. Isang basong tubig lang yung gata natin. Hindi ko dinamihan kasi unang gata guys. Ayan. Ito na yung pangalawang gata natin. Yung ating pangalawang gata, one and one half na glass guys. Ayan. Isang ba isa, isang baso at kalahati. Yan ang isasabaw natin bago natin lutuin yung ating gulay guys. Ayan, hindi tayo, hindi tubig yung ilalagay natin, gata. Yung pangalawang gata ang ilalagay natin. Ayan, kumulo na siya. Unang kulo to guys ng ating gulay. Bawal nating halu-haluin yung ating gulay guys. Kasi pag naggulay tayo ng gabi, hindi siya pwedeng haluin ng haluin kasi magkakati yung gabi natin guys. Ayan. Ito na nga yung unang gata guys. Kumulo na ulit. Ito na yung unang gata. Pangalawang kulo na to.
Nilagyan na natin ng unang gata. Ito yung malapot nating gata guys. Ayan. Hindi natin pwedeng halu-haluin, halukayin yung ating gulay. Yung tama lang na maano mo guys, yung ganun lang. Hindi siya pwede kasi mangangati yung gulay natin. Yan ang sekreto guys. Alam nyo na. Bawal halu-haluin yung gulay. Yung tama lang na maano mo guys. Ayan, ganyan. Ganyan lang yung pag-ano guys ng ating gulay. Bali, papakuluan lang muna natin to guys. Depende sa inyo kung gusto nyong matagal yung pagpakulo. Kasi mas maganda yung nagmamantika yung ating gulay. Yung kunti na lang yung kanyang sabaw. Pag nagpakulo kayo guys sa pangalawa, huwag nyong tatakpan para mas madaling ma-absorb yung kanyang ano gata. Ayan, ito na nga yung luto guys. Ayan, nagmamantika na siya guys. Masarap siya guys pag yung, yung ating gata nagmamantika na. Yung kunti na lang, ayan, manamis-namis siya guys. Yung ating gulay, masarap guys. Ayan, ganon yung pagluto. Huwag nating takpan sa pangalawang gata.